Tagalog. Hello mga ka-farmer. Magandang umaga. Hello po. This is your ka-farmer Lyndon Catulong. Yan, dito kami ngayong araw mga ka-farmer sa aking konting farm. Ayan, paikot mo. Dito kami sa farm namin, mga ka-farmer. Ito ang lagi kong pinupuntahan tuwing may lugar. Ano po, lalong-lalo na pagka Saturday or Sunday. Nandito kami. Tingnan mo ito. This is a durian fruit tree. I mean, durian tree. Nasa sa likod pa yung isang puno natin. Kaso nasira, bunga sana yan ngayon. Nasira siya ng ulan. Yon, ang isang puno nasa likod pa. Pero lahat ng area na ito, ikot mo, lahat ng area ito, mga durian. Ito yung mga maliliit kong durian na nagsunod. Siguro 3, 5. Sabihin lang natin, plus 5 years pa. This one, mga farmer, ito yung mga nagsunod dyan sa mga malalaking puno ko na. Apat yan silang malalaki. Nag-fruit bearing na yan. Ayan, lahat yan nasa ilalim ng... Actually, niyugan ito, tingnan ninyo. Oh, niyugan yan. Tapos, sa ilalim kasi century coconut tree na yan. Sa ilalim, medyo ano na, ito ang tinaniman ko. Tinaniman ko mga ka-farmer ng ito. Ayan. Halo-halo na dito. Ito, kahit ano, this is guava tree. Aba, ito. Siguro after ano ito.
Pwede na yun.
Sayang ito. Baka medyo matigas pa. Ayan. Lahat na naka-cellophane, nakabitay. Ikot mo, cellophane. May mga bunga po yan. Ano po. Kailangan lagyan ng supot para hindi siya masira. Ayan. Ang liit-liit oh, ng puno. Tingnan niyo. Yan. And ito, tagal na ito, hindi pa. <laughs> Siriguelas. Ay, na to, anong tawag ninyo sa kuan nito? Siriguelas. Ito siya na puno, mga kababayan. Tagal na yan, pero hindi pa nagbunga. Okay? So, dito lahat, halo-halo na ito dito. Merong, ayan, ang lalaki na sila, oh. Tingnan niyo yung puno, oh. Medyo laki na. Siguro mga 3-4 years pa. Umpisa na yan magbunga. Ayan, lahat yan. Durian na yan. Kalahati doon banda. Mangosteen. Yan, durian na yan siya mga kababayan. Halo-halo, tapos may iba. Kagaya nito, may tambis.
Mga kababayan, ito, laki na ang tanim ko. Mga pang ano, pang halili ito sa mga centennial, malalaki na. Mga bagong tanim ko lang, magtatatlong taon pa lang yan, mga kababayan. Okay, so dito kami lumalagi pagka kuan, pagka medyo walang sa Saturday Sunday nga minsan, pili na lang ng araw, kung hindi man Sabado, Linggo nandito kami. Lahat yan mga kababayan dito, ito malinis, bagong ano, bagong grass cutter ng aking tauhan na naiwan dito. Yan, medyo hindi pa nalinisan. Pero pag nalinisan na ganito, makikita na yung mga tanim-tanim, mga kababayan. Ito mga ano, panghabol ito. Kasi yung original kasama dyan sa mga malalaki na namatay po. Kaya ito ano na, panghabol na lang na tanim yan. Okay? O, tingnan mo naman yung iba. Dito tayo, meron akong yan, may pumilo pa dito. Oh. Okay? Tingnan niyo. Ito ang, yung mga ganito kalaki, ito yung next doon sa anim o apat na puno na fruit bearing na. Ito yung mga 3 to 4 years old na yan. So another 3 years. Tingnan niyo, oh. Lapit nang mahinog. Malapit na magyelo, mga kababayan. Okay, ayan oh. Maliit pang puno. Okay, yan ang pomelo. Uy, nahulog ang bunga dito ba na? Wala pala. Meron pang isa sa ibabaw. Dito yan siya naka ano, kasi yung kalahati doon na putol po, na tumbahan ng niyog. Kaya papunta siyang ano niya dito. Dapat meron siyang papunta doon eh. Tignan niyo. Oh? Ang baba lang po. Ilan ito? 5. Okay, isang ano lang. Ito na, ang liit ng ano niya oh. Kaya muntik nang mabali. Bigat siya. Okay. Ano ito siya? Ito yung variety na Magallanes. Itong variety na Magallanes. Tingnan naman niya. Okay. Oh, ayan. Magallanes variety. Okay. Baba lang siya, mga kababayan. Okay. Hindi pa nalinisan. Po. Okay. So, Ito, bagong tanim ko lang ito. Mga almost 1 year pa. Dito kasi namatay nga yung dito. Kaya linagyan ko. Okay, merong mga bagong dagdag doon. Oh, sayang ito. Pero buhay naman siguro ito. Ano ito? Thailand variety ito. Pero buhay naman siguro. Thailand variety ito. Pink po ang ano niya. Pink ang laman niya. Ito na puno nito. Oh, sayang oh. Pero okay naman. Parang buhay yata.
Tubig.
Malakas na ulan dito. Tingnan mo. Sa hukay. May parang balon. May tubig. Ayan. Okay, medyo ano pa.
Madamo.
Madamo pa. Pero yung mga lumabas na yan, makita mo. Kita niyo yan, mga durian, tsaka may pumilo. Ayun, oh. May dalawa pang pumilo doon, mga kababayan. May pumilo yan. Pinakapaligid doon, pumilo yan. Doon sa boundary. Okay? So, ito yung pinupuntahan namin. Kami magpamilya.
Pinagkakaabalahan.
Aking misis, kasama anak ko, yung aking junior. Kami ang madalas dito, mga kababayan. Okay? Ikot-ikot natin. Itong puno na ito, malapit ito mamatay. Nung naabutan ng sobrang init, buti nahabol namin. Buhusan ng tubig. Nabuhay siya. Ito ang mga bagong ano niya. Oh. Patay ang kanyang pinaka-original puno. Buti na buhay. Yung isa doon patay talaga. Okay. Tingnan mo ang kalaki ng puno na yan. Oh. Sobrang init, namatay. Mga kababayan. Yan. Ito, mga bagong tanim ko. Kasi namatay nga. Tingnan mo, oh, medyo malaki na. Yan. So, pati ito. Mas maganda kasi pagka malaki na ang puno, tanim mo. 1 year more than. Mabilis siya. Mabilis siya maglaki. Gaya nito. Okay. 1 year and 2 months. Anong mag-graft yan. Tapos, bago ko tinanim, mag 1 year pa lang yan, nasa kalaki. Kaya ito. At tayo ito. Ito.
Ito po yung bago niya. Puno. Puno ano lang po ito? Ano na ito? Yung sumagalag sako. Ting! Ting! Ng puso ko para natin gulay. Ano, dalawa. Isa. Gulay. So, gulay. Sarap ito, salad. Ting, naiputsunon dire ting oh. Dua. Terus, dua. Ting. Saan sundan ko ba? Yung bitbitin.
Hey, puno na siya, ting. Ha? Napuno og kuan? Bagon? Napuno og bagon? Ha? Na may lansones diha. Oh, tara na, tara na. Tara. Kanila akong gikuanan ba kay sayang kaayo. Ikutan. Dapat mo. Sa abri puno ra mo sila. Bahalag sagbot ang palibot basta punuan. Thank you. Hindi na sila. Ano lang ang gusto mahitabo? Di man kinahanglan. Kinahanglan limpyo. Sabi puno lang. Kay pangdagkuan na, mamatay naman ang sagbot. Ha, sila house na pabay sagbot. Tara. Patay sagbot. Hindi mo likang patay ng sagbot.